Ito guys, mag-ano kayo guys ng Omni Kojic siya guys na ano, Omni kulay orange siya. Ito. Ayan siya guys. Maganda siya sa mukha. Diba? Hi guys! Good evening. Mag-ano pala ako mag um, yung ginagamit ko tuwing gabi. Ano siya? Toner. Let's start natin yung toner. Ito yung toner nila guys. Ayan. Maganda siya guys kasi yung pikas ko dyan natatanggal na. Hindi siya mahapdi. Ayan o, naglalight na siya dyan. Naglalight na siya. Dating dami niyan. Lalo na sa ilong ko. Wait muna tayo ng five minutes. After that guys, ito naman ang sunod ko yung ano, yung serum. Serum siya, ito siya. Kind product siya guys ah. From Korea. Ito po siya. Kind, uh, kind siya. Serum. Maganda siya guys kasi ito. Tapos ipipress lang natin siya sa kamay natin. Yun. And then, lagay natin siya ng Ganyan. Pinipromote ko yung product namin guys kasi maganda siya talaga. First time ko siya, last month ko lang siya ginamit. Pero the best siya sa mukha. Konti na lang oh, meron pang ano, black. Pero I hope na matanggal siya. Tuwing gabi yun guys. Tapos gamitan siya ng Kojic na sabon rin nila. Maganda, hindi siya mahapdi sa mukha. Ayan o, naglalight siya dyan o. Marami dito banda. Ayun. Wait natin ulit ng five minutes. Uh, ito naman guys, yung last niya, ano siya, um, Deep Hydrating Moisturizer siya na cream. Ito yung panggabi ko na ginagamit. Iba naman sa umaga. Try. This is it. Kahit konti lang ilagay mo siya guys, ano siya, tipid. At saka ano siya, nasa, nasa, ano ba to? three hundred milliliters?
Yung ano ko guys, yung shop link ko, kung gusto nyo, pwede kayo mag, ano doon, mag-shopping. Maraming product doon na ano, na, na pagpipilian ninyo. Marami siyang ano, cosmetics. Yun siya, maganda siya. Basta ituloy-tuloy lang siya guys. Maganda yung result niya. Mumukhang Koreana na tayo nito. Yun. Ayun siya guys, diba? And then, thank you for watching. I hope you enjoy and shop na.